Mga langga, ito pala yung aking kotseng maliit. Ito yung aking nilalagyan ng maghakutan ng mga gamit pag naggrocery yung aking amo. A day in my life, hating gabi na, alas dose trenta na ng hating gabi. So kararating lang ng aking amo ay maghakot kami or maghakot ako ng tangki or gasol. So panoorin natin mga langga ha. So mga langga, andito na ako ngayon sa kotse. So tawag ito, hakutin ko na, tingnan nyo. O diba? Yan, dalawa. Dalawang ano to, madilim. Lagay natin dito yung ano, tangki. <laughs> Ilagay natin dito yung ay, alamig, alamig. Alamig. Hakot tayo ng tangki. Yeah. Ah. Dalawa to, dalawa. Ito na. Ito na, lagay ko na sa maliit ko na kotse. Yung tangke. Ayan o. So ngayon, isasarado ko tong kotse. Grabe lamig. Uy. Sus, Diyos ko. Ayan, atras tayo, atras. Ayan o. Ito yung aking Arabia. <laughs> O, di ba? Ang bigat. Ang bigat talaga. Ayan o. Diba? So mga langga. <laughs> Lamig oh. Sobrang lamig. Thank you so much for watching.
So mga langga, pagkatapos kong hakutin ang tangki, so maglagay naman ako, ilagay ko na naman yung hose dito kasi alam niyo dito pag nasa abroad ka, hindi pwede ang amo mo ang maglalagay niyan, kundi ikaw din talaga. Ikaw sa lahat ang maaasahan. Ayan, nag-ikot-ikot, nagmikos-mikos na ako niyan, pero kailangan pulidong pulido ang pagkagawa ko niyan. Dahil hindi pwedeng hindi maging pulido yan dahil gas ang pinag-uusapan dyan. At habang eh, inikot-ikot ko yung mga langga, so mayroon tayong ikwento dito, ano. Mayroon ako nakilala dito sa kapitbahay namin na isa ring kadama na Pilipina. Ah, in, ako, kung ako naman eh, ganito ang nangyari sa akin, at least nakakalabas talaga ako din ng bahay. Ang problema lang dun sa kaibigan ko nandito, na bagong kaibigan dito sa kapitbahay namin, is yun ang problema ay hindi talaga siya makakalabas. Yun lang talaga ang nakakalungkot, no. Tuwing maga pag nagtapon ako ng basura or tuwing hapon nagtapon ako ng basura, talaga siguro tinatapat talaga siguro na magkita kami. Dahil sabi niya, buti ka pa kabayan, nakakalabas ka. Ako talaga, paglabas ko pa lang ng pintuan, inuurasan na raw siya. Hala, Ganun katindi ang buhay niya. Diyos ko, sabi ko, ano ba yung agency mo? Sabi niya, titingnan ko kabayan. Binigay ko sa kanya yung aking uh, Facebook page or Facebook account para mag-message siya. Two weeks na ito mga langga, inaantay ko siya kung mag-chat siya sa akin. Hindi naman siya nag-chat sa akin. Alam nyo ba, medyo ako, awang-awa ako sa mga langga, awang-awa ako sa kapitbahay ko kasi nga, sabi ko, naku, ano ba yan?
Sa kapitbahay.
Ayan mga langga, pagkatapos kong ay paikot-ikutin, so nagpabula-bula ako dyan ng sabon. Ayan, yan ang sabon sa pinggan. Pagkatapos, kailangan i-check ko kung sumisingaw ba yung tangke or yung bula ba. Ayan, nilagyan ko ng bula mga langga yung tangke. So, shout out dyan sa kapitbahay ko kung nakita mo naman ako at narinig ko. Itapat mo lang talaga at mag-message ka, inaantay kita. Kasi sabi ko sa'yo, kung hindi mo talaga ganyan gusto dyan, pwede ka na magpapabalik sa agency pero magtiis ka lang talaga dahil hahanapan ka pa ng employer. So mga langga, ito ang ginawa ko, na i-try ko kung sisingaw ba yung tangke or hindi. Inaamoy ko pa, ayan, pinapakinggan ko pa, pinatay ko naman yung kalan, pero hindi ako komportable eh. Ipapasok ko na sana yan, o, diba? Papasok ko na sana, nilabas ko uli, tapos aamoy-amoyin ko naman. Talagang double check talaga ako. So mga langga, double check talagang ginawa ko dahil mahirap na, syempre aasa sa'yo yung amo mo na kailangan talaga pulido. So ang ginagawa ko, pagkatapos ko yan, ibinalik ko lahat ng nasa tabi ng tangke at kailangan ko talagang tingnan mabuti. At ngayon, ayan, inisa-isa ko na at yun oh, hindi, hindi talaga ako makontento ba. Langga, binuksan ko ulit yung cabinet para tingnan ko ulit. Syempre, mas maganda talagang nanigurado ako. Ayan, ayan mga langga. So time check dito mga langga is twelve thirty na. So pagkatapos ko niyan, inayos ko na yung uh, thermos ng aking amo dahil oras na para matulog ako. So inayos-ayos ko na yung tea. Tapos ngayon nag-init ako ng may tubig para naman yung tea na yan ay uh, pwede siyang hanggang alas dos kasi natutulog or alas tres ng madaling araw. Kagaya ngayon na uh, Huwebes, so matutulog yan ng alas kwatro madaling araw.
So mga
Langga, ganyan ang ginagawa ko routine dito mga langga sa mga employer ko dito. At bago ako mata- matulog, chine-check ko talaga yung kusina kung okay ba lahat. Pagkatapos, hinuhugasan ko na mainit na tubig yung thermos, double check kasi minsan nagkakamali tayo, hindi naman tayo perfect, diba?
langga, minsan sinasabihan ako ng amo ko na
Kagaya niya na idinoblihan ko talaga ng paghugas na may tubig, pinakuluan ko pa, tapos bago ko buhusan ng may tubig.
Papa! Ha?
Ayan, diba? Kasi mga langga, yung aking amo ay medyo mayroon na siyang naramdaman, kaya nga dinodouble check ko talaga ng husto yung thermos kung may sabon-sabon. Kasi sa totoo lang, aminin ko, kayo ba mga kadama, hindi ba kayo minsan din nagkakamali?
Na minsan nagkakaamoy sabon. And ako kasi iba akong mga langga pag naghugas ako ng thermos nila kasi nagkakamantsa yan eh. Nilalagyan ko ng kunting uh, Zonrox. Tapos binabad ko sa mainit na tubig. Tapos sabon uli, mainit na tubig uli. Ganon kadubli. Kasi alam mo na, Diyos ko, mahirap na masermonan uli ng sermon, panay sermon. Minsan nga, sabi ko nga sa kanila, perfect talaga siguro sila, no? Kasi makaamoy lang, napakakunting amoy lang talaga sa totoo lang. Alam niyo ba mga langga, may kwento ako sa inyo, yung nasa Pilipinas. Iba ang pansabon ng pinggan, kutsara, baso at kaldero, iba din yan. At iba rin ang pansabon ko ng baso at iba rin ang pansabon ko ng termos. Saan ka pa? Di kagaya sa atin sa Pilipinas, pag sabon ng termos, sabon ng baso, sabon lahat, sabon ng kaldero. Ito hindi, iba-iba. So mga langga, thank you.